Kaka, umuwi na tayo. Natatakot ako dito. Doon sa bahay, hindi ako natatakot at hinding-hindi ako pinagbibintangan na magnanakaw. Hanggang kailan tayo ganito, Kaka? Sana pag-uwi natin, magkasakit na lamang ako. Doon, naalagaan ako ni Ina. At hinding-hindi na tayo pababalikin dito sa kumbento. At sana ikaw rin, Kuya, magkasabay tayong magkasakit.
Huwag! Mas mahihirapan tayo kapag nagkasakit tayo. Mamamatay si Ina sa sama ng loob at tayo naman ay sa gutom.
Kaka, magkano ba yung sweldo mo ngayong buwan?
2 piso, Crispin. Malaki ang nabawas dahil sa ilang beses na multa.
Kaka, bayaran mo ang sinasabing salaping ninakaw ko.
Nasisiraan ka ba, Crispin? Ang sabi ng sakristan mayor, 2 onso daw ang kinuha mo. Katumbas iyon ng 32 piso at hindi ko kayang bayaran yon. Kulang pa ang maisweldo ko.
Pero ang sabi ng sakristan mayor ay papatayin niya daw ako sa palo kapag hindi ko inilabas ang kwarta. Kaka, kung nasa akin man iyon, matagal ko nang ibinalik. Ay nako, sana talaga kinuha ko na lamang iyon. Ang ikinakatakot ko lang ay baka tayo mapagalitan ni Ina.
Basilio! Mumultahan kita ng kalahati dahil sa maling pagpatunog mo ng kampana. Crispin, hindi ka makakauwi hangga't hindi mo nilalabas ang iyong ninakaw.
Ginoo, alas 9 pa lamang po ay hindi na po maaaring maglakad sa daan. Sigurado po'y mahuhuli kami ng mga Gwardiya Sibil. At saka malayo po ang aming bahay. Malayo na rin po ang aming lalakbayin.
Abay, inuutusan mo ba ako? Abay, baka nakakalimutan mo, mas mataas ako kesa sa inyo. Isaksak mo yan sa kokote mo. Basilio, mamayang alas 10 ka pa makakauwi. At ikaw naman, Crispin, hindi ka makakauwi hangga't hindi mo inilalabas ang iyong ninakaw.
Parang awa niyo na po. Isang linggo na po namin hindi nakikita ang aming ina.
Kaka! Kaka!
Kailangan ko munang makatakas dito. Ipinapangako ko, babalikan kita, Crispin!